Ayan na, ilalagay ko na sila sa tubig. Yahoo! Sisiw! Bibe, isda, bili-bili na kayo. Bebang, Iska, may nagtitinda ng sisiw dun, oh. Bili-bili na kayo. Bibi kayo dyan, isda kalapate. Ay, oo nga, Iska, may nagtitindang mga sisiw. Tara, puntahan natin, Prencess Bebang. Tara, tignan natin. Mga bata, bili na kayo ng mga paninda kong sisiw. Ate, ang gaganda naman ng mga paninda niyong isda, pati sisiw, ang cute nila. Kaya nga, gusto ko rin magkaroon yan. Magkano po yung paninda niyo, ate? Murang-mura lang yung mga paninda ko. Tagti trenta pesos lang yan. Ang mahal po pala. Ate, pwede pahingi na lang kami niyan? Wala po kasi kaming pambayad eh. Ay, ganun? Wala kayong mga pera? O sige, dahil pauwi na naman ako, bibigyan ko na lang kayong tatlo. Talaga po? Bibigyan nyo kami? Ang swerte naman natin, Bebang Prencess. Ang bait nyo naman, ate. Bibigyan ko kayo. Basta, mangako kayo. Huwag kayong mga pasaway sa magulang nyo, ah. Hindi po kami pasaway, ate. Eto lang, oh, si Prencess. Hala, papansin to si Iska, oh. Kapag hindi ako dyan binigyan ni ate, ah. O, ayan. Mamili na kayo ng mga gusto nyong alagaan. Sige, yung bibi na lang yung akin. Ito po yung akin, oh. Mga isda. Ito na lang po sa akin, oh. Yung sisiw. Ayan, may mga sisiw na ulit ako. Ang kukulay naman itong mga isda na to. Ang kulit-kulit naman itong bibi. Sige, papangalanan na lang kita ng kulit-kulit. O mga bata, alagaan nyo yung mga yan ha. Huwag niyong pababayaan. Opo, hindi po namin ito pababayaan mga sisiw nyo. At ako, aalagaan ko itong mabuting sa akin. Sige, alis na ako. Bye-bye, ingat kayo, alagaan nyo yan. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo. Bye-bye po. God bless. Thank you po dito. Yes, yes. Tara na, Iska Prencess. Maglaro na tayo. Sige, maglaro na tayo. Bebang, alam mo ba yung bibi mo, marunong lumangoy? Talaga, Iska? Marunong mag-swimming tong bibi ko? Ang lit-lit pa niyan, Iska. Baka hindi pa yan marunong lumangoy. Tara, paliguan natin para makita nyo. O sige, tara sa bahay. Paliguan natin to. Maraming tubig si nanay.
Meanwhile.
Yahoo! Damihan mo pa ng tubig, Prencess. Kulang pa rin to. Ano ba yan? Pagod na nga ako maglagay iska eh. Ayan, Prencess. Tama na yung tubig. Madami-dami na yan. Bebang, ilagay mo na si Kulot-Kulot sa batya. Excited na ako makitang lumangoy siya. Eto na, paliliguan ko na. Hala, bakit naging tatlo na sila? Oo, tatlo na sila. Binigyan pa ako ni ating tindera ng dalawa kanina. Ayan na, ilalagay ko na sila sa tubig. <laughs> Ay, ang galing! Marunong na silang lumangoy! <laughs> Ang cute nila! Palutang-lutang sila sa tubig! <laughs> O, di ba? Sabi ko sa inyo, marunong silang lumangoy. Ayaw nyo pang maniwala, ah! Ano na naman yan, Bebang? Oh, Nay, tignan nyo po, oh! Meron na akong mga alagang bibe. Sisiw naman po sa akin, Aling Sitang. Tignan nyo, oh, ang gaganda ng kulay. Ako po, isda Aling Sitang. Tama yan, mag-alaga kayo para paglaki, pwede na nating ulamin. Sige po, Aling Sitang, uulamin natin kapag malaki na. Ikaw talaga, Prencess, hindi ka na maawa sa mga sisiw. Kaya nga, ang lit-lit pa niyan, Prencess eh. Okay, onting laki na lang nila, pwede na silang ulamin.